Yo, what's up mga idol? Dito tayo sa ano, Dagupan. Malapit na yung boundary, ayun oh. Ayan. Dagupan tapos Mangaldan to, no? Ate, Mangaldan to.
Bunuan.
Ay, Bunuan. Ayan si ate. Bili tayo ng ano, talaba ngayon mga idol. Ayan oh. Mm. May bunlis bangus din. Mga bangus oh. Sariwa mga idol.
Tubo na
Hmm? Sarap. Lalaki pa. Tulya to eh, no?
Vlog ka na. Namin dyan sa
Oh, sama ko si ano, si Madam Joanne. Saka si Sir. Sir, shout out sa mga ano natin diyan, mga ka-Alquebroz natin, yo.
taga uh, mga ka-idol.
Ayun. Oh, dito tayo sa Dagupan. Bumili kami ng ano, taho sina ate.
Kamo shout out sa na ano, taga India.
<laughs> So, baka masagasaan tayo dito. Uh, update tayo mamaya mga idol pag ano, pag nakarating na tayo dun sa dagat. Ayun si ate, si mga magaling driver na isa. Ayan. Sasakyan namin mga idol. Eh.
Tara na, tara na mga idol.
Oh.
Tara na mga idol.
Oh, tara na. Salamat ate. Let's go na. Baka ano. Bibili. Ay! <laughs> Nag-hi pa yan, oh. Nag-hi si kuya. Oh. Punta tayong dagat mga idol.
Pa ng mga magsasaka yung kanilang mga pananim at kung malago yung pananim nila mga idol,
Pwede ka na nga la bangos.
Hey. Shout out kay mama.
Idol.
Yo, shout out mga idol.
Hello.
Saan kayo pupunta?
Miming, miming.
Ah, shout out yung mga tropa nyo mga idol. Mga papanood nila to, mga tagalabit.
Yun yung sa tingin ko.
Ay, wala, tutulog-tulog. <laughs>
Shout out Shout out kay papa ko na pinakapogi sa lahat.
Shout out muna si papa mo. Oh. Ayun. Oh, shout out mo rin si papa mo.
Ah, umalis na sila.
Ah, let's go mga idol. Drive muna tayo. Bawal cellphone, cellphone pag nagda-drive. Let's go. So yan mga idol, what's up? Update tayo mga idol. Dito na tayo sa dagat oh. Bunuan mga idol. Oh, fifteen years. fifteen years more than mga idol. Ngayon lang ako ulit nakapunta dito.
Ayan. Pakita yung dagat, ma. Pakita yung dagat. Ayan oh. Woo! Shout out nga pala sa asawa ko mga idol. Ah, dito kami ngayon sa Dagupan. Bakit?
Pre.
Masyadong ma- mataas ma. Ayan. Dito na kami sa Dagupan ngayon. Pinakamalayo kong drive. <laughs> So ayan mga idol, oh, yung ano, dagat. Ano ba to? Bunuan. Bunuan mga idol. So ayan mga idol. Kapag-park na tayo doon. Tapos nakahanap na tayo ng cottage dito sa Bunuan ito. So doon kami pupunta. May cottage. Doon oh. Paano ba? Yun, yun. Ayan, mga idol. Kasama natin yung mga gang-gang boys. Mga gang-gang boys oh. Oh. Yeah. Dito na tayo sa Bunuan, mga idol. Ayan yung dagat oh. Pero hindi tayo maliligo. Uh, ano lang tayo. Kakain tapos uh, sightseeing lang tayo. Hindi tayo maliligo totally kasi init. Wala akong pag <laughs> nadalang damit. Bad trip. So yan lang. Yun! Nakaapak sa buhangin mga idol. Ayan yung dagat oh. Eh, <laughs> naligo na sila. Masarap sana maligo. Ayun oh. Oh, <laughs> lakas ng alon. Ayun oh. Sige. Tampisaw kayo dyan. Uy. Oh. Tama-tama yung sikat ng araw ngayon, alas nuwebe. Pwede pang ano, maggala-gala dito sa gilid. Hindi pa masyadong mainit. Pero mamaya, pag mga siguro alas diyes, mainit na. Hindi tayo maliligo, sayang. Next time siguro mga idol. Pwedeng maligo sa ano, swimming pool. Pwede pa, o resort. O kaya yung ano, mas maganda sana yung yung ilog. Yung tinatawag namin karayan, yung malinaw na agos, galing bundok. Yun, magandang maligo doon. Ayun, oh. Itong Bunuan mga idol. Lalaki ng alon, oh, doon. Hmm. Dahil ano, ang importante dito sa mga ganitong lugar mga idol, yung pagkain. <laughs> Ano, ano? Oy, nandiyan na, ang daming aso. Maingay. Oh.
Talo mga aso.
Suman. Tapos kape.
Tikoy.
Yan, may tikoy tayo dito, Graham, mga idol.
Graham.
Oh. Ayan, oh. Ayan.
Sa ata di napatog dya, isango.
Itlog. Saging, yan. Mga pagkain.
Ah.
Tamang, tamang ihaw muna tayo.
Mga laki ko majimangga di si Luktikwa, nalito na.
Kain muna tayo. Yan, so yan, may ihawan tayo dito mga idol.
Ay, ito, ito, nalipat mo dali. Mainit. Daanan dyan. Hindi ah, dito ah.
Ay, madam.
Hindi. Dito, dito, dito.
Shoutout mo yung mga ano natin dun sa Hong Kong.
Shout out yung mga friend ko sa Hong Kong, dyan sa taga Wan Chai.
Mm.
Hello.
Mm, taga Wan Chai.
Oh, one side daw,
Wan Chai.
Wang Chai.
Wan Chai.
nakadiskuhan.
Ni hao. Ay.
How?
Ni hao ma.
Ni hao ma. Mm, xie xie, xiren kuai le.
Share, share ba? Share ko alam ba yun?
Ah, okay. Happy birthday ba yan? Oh. Shirin Kwale. Ayan, may tilapia at saka ano, talabaw. Ihaw mga idol.
Oo. Yan. Pero yung iba wala na.
Sarap.
Tumutulo sa punto.
Ito oh, yung ano. Ayan.
Ayan, may talaba dito. May kain tayo ng ano, yung i- hilaw.
Hilaw.
Mm.
Hilaw.
Hilaw, masarap yan.
Paano hilaw niluto?
<laughs> Ito, may ihaw yan.
Kilaw daw, kilaw. Kilawin.
Mm. Talaba! Ay na, ma. Asan na? Ito. Mm. Masarap pag ganito lang. Wala nang asin-asin. Wala nang ano. Lemon-lemon dyan. Kalamansi wala. Mas masarap yung mano-mano.
Padadya kami ito nga para tulo na kay. Oy.
Masarap mga idol. Sapa, sapa. Hmm.
Taji, kuhan. Ay, manakot ah, wala nang lati mo sa...
Sapa. Talaba mga idol.
Sa inyo na yan, kung nada di
Mhm.
Sana yung manok.
lechon manok. Mm, sa inyo na yan, dalawa kayo ni Mama. Dito na kami, kunada.
Mm. Sarap. Ihaw pa sila doon pero mamaya na tayo ulit kain kasi sabay-sabay kumain daw. <laughs> Maubos natin yung ta- talaba mga idol. <laughs> Pag ano. Ayan.
Punta kami ng Malaysia.
Ayan, mga idol, katatapos lang namin kumain. Katatapos lang namin kumain mga idol. Ano yan. <clears throat> Medyo mainit na. Alas onse na mga idol. Alas onse na ng tanghali. Ang ganda rin dito. Maganda pag uh, yung paminsan-minsan makapunta ka sa mga ganitong lugar. Maalis yung mga problema-problema sa buhay. <laughs> Mga hinanakit sa buhay. Ah. Hmm.
Ayan mga idol. Hanggang dito na lang yung video natin. Bye bye.